Ito yung malita, oh. Na-scam kami, oh. 1.8.
Ulit na kami, tapos-tapay.
Luma naman to. Ano pa? Okay lang yan. May karma rin. Instant karma pa rin mangyayari doon.
Wala, pag binalikan natin yun, baka hold upin na tayo.
Ang pera, kikitain lang.
Buti tama rin sinabi ng lalaki na
Masama lang sa loob, pero ganun talaga. Lesson learned.
hold upin daw pa kami doon eh.
100 lang to.
Tignan mo kung may laman yan.
Baka luma. Unboxing muna tayo ng ano,
Ano nang ano? Ano nangyari sa
Ay, putang na.
bagahe.
Lalamove mo, Joy?
Wala na, gamit na to.
Ano ginawa mo?
Mga gunting ba lang?
Walang gunting, unboxing natin tong ano,
Paano mo na ano?
Oo.
<laughs> yung maleta na
Wala pinagamitan na.
Bakit?
nilalamove sa amin.
Gasgas, no?
Puro gasgas nga eh. Ayun.
Wala na to, gamit na to.
Branded.
Basura nga talaga yan, basura.
Dali. Dali talaga to.
Branded daw ang gago ng puta.
Yan.
Pero, ang lupit ng pagkabalot ng mga gago eh.
Wala naman yata laman eh.
Ang ano, baka may bangkay pa to.
<laughs>
Tayo pa mapagbintangan.
Magaan. Magaan siya.
Magaan.
Hmm.
Oh.
Pero parang may umalog. Baka may ano lang, may papel-papel lang.
Wala. Kung ano rin eh. Wala ba?
Malalaman ko.
Pagkadating kasi namin doon, putang ina, kinarga agad. Boss oh. Kinarga agad sa amin dyan oh.
Tagal pa nila ano, eh, nilak namin ang pinto eh. Katok pa sila ng katok eh.
Eh, madilim kasi wala. Kung gabi sila tumatarget, delikado.
Sa mga naglalamove dyan, ingat na lang kayo.
Wala kayong iikutan.
<laughs>
Wala kayong ikutan.
Ganun mismo scenario.
Parang dead end yun eh, dead end yun eh, no?
Oo, dead end na.
Mga matatanda na.
Hindi, mga ano.
May matatanda na yung mga yun. Yung iba lang mga binata.
Yung kausap mo, hindi naman mo matanda eh.
Baka dun sa nasiraan tayo, hindi ba dun?
Yung parang ganun, mga
Hindi doon, matumama.
Parang ganun.
grupo din, grupo. Grupo nga. Kasama rin sila.
Hinabol tayo ng lalaki, nanghingi ng pera. Sabi ko,
Oo, tapos may mga kasama sila na nakatambay din.
ano, hindi naman ako nagparada.
Oh, ang salamin, oh.
Sabi ko,
Samsung 1.8.
Basura.
basura.
Postman?
Basura.
Basura.
Tinapon na to.
Postman, dito lang
Baho.
Basura.
Baka di pa nga mabuksan yan, may password pa ata yan.
Samsung eh.
Buksan mo nga.
Baho. <laughs> Galing pa yata ang kanal to eh.
Buksan mo ako, Joel.
King ina nila.
Hindi mabuksan.
Baka mag-abroad ka na, Joel. <laughs> Uwi mo na sa inyo.
Baho ah.
Lagay mo ng gamit.
Hindi nga. Kung anong laman yan.
Bag.
Baho.
Basura.
Tindi.
Ay, baka may laman pa yan.
Pinulot lang na yata nila.
Ano yan?
Puta, wala.
Walang laman. Walang laman kasi nabuhat ko to kanina eh.
Wala laman.
Sabi ko magaan. So, ayan ang 1.8. <laughs> Tapon mo niya yun.
Baho. Tapo mo na yan. Putang ina mo.
Baho po.
Ano nga dun ba lang?
1.8.
Well, binta mo yan. Magkano? Ha?
Ha?
Magkano binta mo? Magkano nga?
Depende.
Hindi pa sira yan?
Ha?
Hindi pa sira?
Hindi naman sira, pero kusa nawawala. <laughs>
<laughs> Anong issue yan? <laughs>
Kusa nawawala. Bumabalik sa may-ari.
Ayun lang. <laughs> O, bilhin nyo na daw. Mura lang, ano, 1.5. 1.5 po ang issue.
Pwede pa ito paglagay ng ano.
Okay pa po siya. Ang issue niya lang, nawawala, bumabalik sa may-ari.
Ay, gago. Ilagay ko sa e-bike ko.
<laughs>
Patungan nyo, lagay ng gamit to.
Oo, gawin mo na.
Lagay ko sa likod, oh.
Tsaka yung ang issue nito, 1.5, bilhin nyo na ang issue.
Box! Box na siya.
May umiiyak sa gabi. <laughs>
Pinturahan lang natin. Pipinturahan lang to.
Oh, publishing mo muna.
Gising ko muna dahil galing sa ano to eh.
Sa
Galing sa snatch. Na-snatch 1.8 namin.
<laughs> ito pala yung pinadala sa amin sa Lalamove na ano na kami. Na scam, 1.8 lang po yan. One.
Nagis lang dun eh.
Ayun na. <laughs> Ang galing. Ito yon.
Ay, magkano po, magkano po, magkano po?
1.8, bigay agad. <laughs> Ito pala yung ano, yung na-scam sa amin, 1.8 po yan. Ang ganda, no? Yan.
Gago na si Pachi.
<laughs> Ang ganda! Ang ganda talaga ng package na yan, no?
Chuy, kuha mo muna ID.
Oh.
Kuha mo ID.
1.8. Bilhin nyo na po. Mabalik lang po ang pera na na-scam sa amin.
Magaling talaga tong lolo na to eh.
<laughs> Ayan.
Ang laki kasi.
So ito po yung ano, malita kagabi na pinalalamove sa amin. Ayan, 1.8 po ang halaga nito. Ang malupit na 1.8. Ayan. Na-scam po kami. Kaya sa mga Lalamove driver na po, mga for ano lang, awareness lang, mag-ingat po sa mga scammer.
Ito po.
Ayan, na-scam po kami kagabi.
Magkano ba kailangan mo?
<laughs> Bung, ayan. Na-scam po kami kagabi, totoo po. Ito yung pinakarga sa amin. Ayan yung van. Yan, yung van. Sa Lalamove. Pinakinarga po sa amin kagabi. Ito yung in-scam sa amin. Yan, mula kami sa Las Piñas. Ihatid daw ito sana sa Quezon City.
Sa may ano,
Eh ngayon, ang nangyari po dito ay abono. O ngayon, syempre, tiwala naman. Wala, nagbigay kami 1.8. Kaya, lesson learned na lang sa mga, sa amin, syempre sa mga Lalamove driver na
naglalalamove na gaya namin.
Namin,
Lalamove driver, mapamotor man o van. Yan. Mag-ingat na lang po tayo sa scammer at wag na agad tayo magtiwala. Lesson learned na lang dahil nangyari na sa amin kagabi. At kahit ano, okay lang naman. Sana nakatulong kami at
wag lang sa iba. Kung mangyari sa ibang mga riders.
may karma naman yun eh. Kaya okay lang naman. So ito yung ano, yung maleta na halagang 1.8 na inabono namin kagabi. So okay lang, pera lang naman yan. Sana kung ano, maging makatulong na rin sa kanya kung anong gagawin niya doon. At sana mahuli na rin siya. <laughs>
Sana mahuli na talaga siya.
Kung hindi man kami ang ano, iba na lang. Pero okay na rin, kahit paano, hindi ka walang may nasaktan. Na-scam lang talaga kami. Yan, 1.8 po. Yung unang halaga ng pinalalamove niya. Kala pinakarga mula, kinuha pa namin to kagabi, Las Piñas. Las Piñas pa, papuntang Quezon City. Oh, grabe palang dumi naman ito. Nakabalot pa yan. Papakita ko sa inyo yung pagkabalot niyan.
Ayan na.
Nakasealed pa yan. Animal nila. <laughs> Pero okay lang. At least, lesson learned na rin. Saka sa mga Lalamove driver nga, ayun. Ingat na lang po. Check na lang talaga yung gamit. Kasi oo, first time naman talaga namin sana mag ano ng Lalamove. Ayan. Dito po yung kinarga yan kagabi, oh. Yan. Wala. Na-scam kami.
Pinasok agad no.
Pinasok agad, madilim. Pero okay naman sana yung pinuntahan namin kasi pagpasok namin may gate eh.
Daming tao.
50 pesos pa yung entrance eh. BF Homes. So mga BF Homes, yan. Las Piñas BF Homes.
Tingin na mga squatter pala pagdating dito.
Pumasok kami doon sa loob. Siyempre, kampante kasi subdivision, may entrance fee pang 50 pesos. Pagdating doon, andun palang scammer sa loob. Nag-aabang. So, yan lang pong update. Sana lesson learned na rin. At ano na rin sa amin to. Tawag doon. O sige, umuwi ka na. <laughs> Salamat sa scammer ha. Ito na, iuwi na ni partner yung ano mo, malita mo. Ibabalik ko dyan sa Las Piñas.
Babalik ko
<laughs> Hindi. At ano na rin, salamat sa scammer at syempre may aral din kami na natutunan sa iyo. Yung aral na yon ay magiging aral talaga sa amin.
sa amin.
At sa mga Lalamove driver, ingat na lang po kayo. At mapa-driver man ng motor o van, kahit ano, basta driver ng Lalamove or ano pa yung mga application na yan, ingat na lang po sa scammer, marami talaga. So ingat na lang at bye-bye. Yan.